Isang tanong na naman po ang tipong subscriber ang ating sasagutin. Sabi daw po nila, kapag nag-inject daw po ng oxytocin ay nakapagpababa daw po ng produksyon ng mga biik. Ang oxytocin po mga kaibigan, dito po sa aking backyard farm, ito po ay aking ginagamit doon po sa mga inahing baboy na medyo matagal po maglabas ng mga biik, yung interval ng mga biik habang nanganganak. Yung oxytocin kasi po mga kaibigan, ito po ay gamot na pangpahilab o pangpaanak natin mga inahing baboy. Ang reaction po ito doon po sa loob ng tiyan ng inahing baboy ay ito po ay nagkukontract ng kanyang uterus. Nang sa ganon, maitulak yung biik palabas dito po sa kanyang cervix po mga kaibigan. Kapag kayo po ay magturok ng oxytocin, dapat mayroon na pong biik na nakalabas na isa. Kasi ibig sabihin, kapag mayroon pong biik na isang nakalabas, yung kanyang cervix po ay nakabuka na po yan, open na po yan. Kaya pwede na po natin ipakontract yung kanyang uterus para po makalabas yung mga biik mga kaibigan. Yan po yung purpose ng oxytocin. Sa tanong po nating subscriber na nakapagpababa daw po ng biik o piglet production ng oxytocin, based po sa experience ko mga kaibigan ay hindi po yan totoo. Kasi marami na po kong beses na gumagamit ng oxytocin doon po sa mga inahing baboy po na medyo matagal po yung interval ng panganganak nila. Pero hindi naman po naapektuhan yung kanila pong piglet production sa next naman po nila na uh, papanganganak po mga kaibigan. Kasi nga po yung oxytocin ay siya po ay pangpahilab o pangpaanak. So hindi, wala po siyang epekto doon po sa piglet production sa ating mga inahing baboy sa mga susunod na panganak po mga kaibigan.